Sisid na yung kasama natin, oh. Testing kung may alimango, mga idol. Wala laman. Tingnan namin kung may ano, alimango, mga idol. Sa, oh, dami-dami namin ngayon, oh.
Idol, tingnan natin kung may maraming ilak.
Baka dagsa ng ilak.
<laughs> Kaso lang, baka mataob ang bangka.
Malaman na to kung sino ang swertehin.
Idol, baka mataob ang bangka, idol.
Ayan. Karanas na pa naman ako ng taob dyan. Umpisa na tayo, mga kasisid. Ito na nga, nagdilim na. Magkaalaman lang sa biyaya ng dagat ngayong gabi, mga idol. Tara, sama-sama tayong manisid. Unang
Sisid pa lang, may nakita na nga tayo isang kanuping. Daling kanuping. Pag ganito lagi ang nadadali mo, makikita ang kano. Kanuping na naman. Sisid na naman tayo. Lapu-lapo. Sarap ng sandal sa bato eh. Oh, dali. Wala. Idol.
Nice.
Balik ulit tayo sa ilalim, idol. Sa ilalim ng tubig. Chamba, idol.
Nice.
Balik tayo ulit sa ilalim, idol. Ito na naman, idol. Isang kanuping na naman. Sarap ng sandal. Kala niya hindi makita. Kala niya isang kanuping, idol. Balik-balik lang tayo sa ilalim. Swertihin tayo ngayong gabi. Ito, may nasilip tayo. Anong pangalan ito? Isang surahan. Napakataba na tayo. Natanggal, idol. Sayang. Kuha pa kaya natin yan, idol. Nawala na. Balikan natin. Hanapin natin, idol. Basta mga tayo bana. Saan na kaya? Wala na, idol. Sayang. Nawala pa. Saan na kaya? Nandito lang yan. Oh, sabi ko sa'yo eh, nandito lang yan eh. Oh. Surahan. Ang laki nito, idol. Ang taba pa.
Masarap inihaw, idol. Tsamba yata tayo sa ilak, idol, ah. Ito na naman, ilak na naman, mga idol. Kaso maliliit lang. Di bali na, idol, basta mayroon. Nasaan na kaya ang mga kasama nito, mga idol? Balik-balik sila, mga idol. Makachamba naman tayo, idol. Ito na naman. Dali na naman, mga idol. Ilak na naman. Kawan yata ng ilak ngayong gabi. Ito na naman, idol, malabo na naman ang tubig. Hindi naman natin. Pero tsamba, awa ng kuyo po. Dami view. Dali tayo isa sa takbuhan ng iba. Gapalad, idol. Ang lalaki ng kuyog. Dami pagkakuyog din, idol.
Nasaan na kaya yung mga nagtakbuhan o kaya nagsiksikan na yan, mga idol? Nawala na yata. Ito pa, may naiwan pang isa, mga idol. Panain na natin to. Sapul talaga. Uwi na rin tayo, idol.